Kumusta sa lahat? Mike Martins dito mula sa Mike Martins Channel. Susubukan nating alamin ang mga sikreto ng Conspiracy Theory Chest habang sinasaliksik natin ang paghahanap ng mga rebolusyonaryong solusyon sa enerhiya. May mga matatalinong tao na naglakas loob na sumubok ng mga bagong bagay. Mula sa cold fusion hanggang sa zero-point energy, ang kanilang mga makabagong trabaho ay madalas na napapalibutan ng kontrobersya, pag-aalinlangan at misteryo. Iniimbestigahan ng dokumentaryong ito ang buhay, mga nagawa at mahiwagang pagkamatay ng mga pioneer na ito. Samahan niyo kami sa pagtuklas sa mga kwento nina Dimitri Petronoff, Zachary Warfield, Eugene Mallove, Rory Johnson, Stanley Meyer, Mark Tommy, at ang maalamat na si Nikola Tesla. Dimitri Petronoff, ang utak sa likod ng plasma battery. Naimbento niya ang isang baterya na nagbigay ng kuryente sa kanyang apat na silid-tulugan na bahay ng mahigit isang taon sa isang charge lang. Si Dimitri Petronoff, isang pangalang pinag-uusapan sa mga pinaka-curious na sulok ng komunidad ng siyentipiko, ay isang inventor na ang trabaho ay nangangako ng isang bagong simula para sa teknolohiya ng pag-iimbak ng enerhiya. Inaangkin ni Petronoff na nakabuo siya ng isang plasma battery, isang device na theoretically ay kayang mag-imbak ng napakalaking enerhiya na may kaunting pagkalugi. Ang mga plasma battery, sa pamamagitan ng paggamit ng mataas na energy density ng ionized gas o plasma, ay maaaring malampasan ang mga tradisyonal na teknolohiya ng baterya sa kahusayan at kapasidad. Kung mapapatunayan na mabisa, ang teknolohiyang ito ay maaaring magpabago kung paano iniimbak at ginagamit ang enerhiya na posibleng magbabago sa mga sektor na umaasa sa malakihang pag-iimbak ng enerhiya, tulad ng renewable energy, mga electric vehicle, at mga portable electronic device. Noong 2010, nawala si Dimitri Petronoff matapos bumisita sa isang bakery at hindi na muling nakita.
Ang hindi maipaliwanag na dahilan ng kanyang pagkawala ay nagdulot ng maraming teorya ng pagsasabwatan. Ang ilan ay nagmumungkahi na siya ay pinatahimik upang pigilan ang kanyang rebolusyonaryong teknolohiya na makasira sa mga establisadong merkadong enerhiya.
Zachary Warfield, ang technician ng plasma battery. Si Zachary Warfield, isang physicist na ang trabaho, nakakatuwa, ay kahalintulad ng kay Dimitri Petronoff, ay sumisid din sa larangan ng mga advanced na teknolohiya sa pag-iimbak ng enerhiya. Sa pakikipagtulungan kay Petronoff, nagambag si Warfield sa pagbuo ng plasma battery. Ang kanyang kadalubhasaan sa plasma physics at material science ay mahalaga sa pagtagumpayan ng mga teknikal na hamon na nauugnay sa pag-stabilize at paggamit ng enerhiya ng plasma sa loob ng istruktura ng baterya. Ang pananaliksik ni Warfield ay lumawak sa pagpapabuti ng kahusayan ng mga proseso ng conversion ng enerhiya na naglalayong i-maximize ang potensyal na output ng plasma battery. Ang buhay ni Warfield ay nauwi sa isang kalunos-lunos na pagtatapos sa isang kakaibang aksidente sa pagbabangka.
Dahil sa mahiwagang katangian ng kanyang trabaho at ni Petronoff, ang kanyang pagkamatay ay nabalot ng hinala na nagpapalakas sa mga teorya na hindi ito isang aksidente ngunit isang pagsisikap na pigilan ang kanilang mga pagsulong.
Eugene Mallove, ang tagapagtanggol ng cold fusion. Isang Ringer siyentipiko, and what keep Hawars sa pagtegyod. Warsi nagkopunch Eugene Mallove, gain potential, one cold fusion, spewing dito sa production ng enerhiya.
Ang karera ni Mallove ay nagkaroon ng mapagpasyang pagbabago kasunod ng kontrobersyal na anunsyo ng cold fusion nina Martin Fleischmann at Stanley Pons noong 1989. Siya ay naging isa sa mga pinakavokal na tagapagtaguyod ng cold fusion, na nagtataguyod para sa potensyal nito na magbigay ng halos walang limitasyon at malinis na mapagkukunan ng enerhiya.
Karsura Kumicharang Fire from Ice, The Truth Behind the Cold Fusion Furor. Isang aklat na nagdedetalye sa kontrobersya ng cold fusion at pinupuna ang komunidad ng siyentipiko sa hindi pa napapanahong pagtataboy sa phenomenon. Bilang editor ng magazine na Infinite Energy, nagbigay si Mallove ng plataporma para sa pananaliksik at talakayan sa mga alternatibong teknolohiya ng enerhiya. Itinatag ni Mallove ang New Energy Foundation na naglalayong isulong ang pananaliksik sa mga alternatibong mapagkukunan ng enerhiya at magbigay ng pondo at suporta para sa mga promising na proyekto.
Si Eugene Mallove ay pinaslang noong 2004 sa ilalim ng brutal at mahiwagang mga pangyayari.
Opisyal na iniugnay sa pagnanakaw. Ang kanyang pagkamatay ay nagbunga ng mga teorya na nagmumungkahi na ito ay isang nakatarget na assassination dahil sa kanyang pagtataguyod at potensyal na mga tagumpay sa cold fusion.
Rory Johnson, ang tagapagtatag ng Magnatron Engine. Isang hindi kinaugalian na inventor, inangkin ni Rory Johnson na nakagawa siya ng isang kotse na pinapagana ng isang makabagong cold fusion engine na nangangako ng isang rebolusyonaryong paglukso sa teknolohiya ng sasakyan. Mga nakamit. Ang pinakamahalagang pahayag ni Johnson ay ang pagbuo ng isang cold fusion engine na may kakayahang magpagana ng kotse. Ang cold fusion, isang uri ng nuclear reaction na nangyayari sa o malapit sa temperatura ng silid, theoretically ay nag-aalok ng napakalaking output ng enerhiya na may kaunting epekto sa kapaligiran.
Iginiit ni Johnson na ang kanyang makina ay maaaring makamit ang reaksyong ito ng sapat na mahusay upang maging practical para sa paggamit ng sasakyan. Habang kulang sa malawak na siyentipikong validation, ang mga demonstrasyon ni Johnson sa kanyang water-powered car ay nakakuhang imahinasyon ng publiko at nakakuhang interes mula sa mga mamumuhunan at mga mahilig sa alternatibong enerhiya.
Kahina-hinalang pagkamatay, si Rory Johnson ay namatay sa ilalim ng mahiwagang mga pangyayari na marami ang naniniwala na siya ay pinatahimik upang pigilan ang kanyang teknolohiya na makasira sa mga industriya ng sasakyan at enerhiya.
Stanley Meyer, ang Water Fuel Cell Innovator. Isang pangalang magkasing kahulugan ng pangako ng mga sasakyan na pinapagana ng tubig, si Stanley Meyer ay nag-iwan ng hindi matanggal na marka sa larangan ng alternatibong enerhiya. Mga nakamit, inimbento ni Meyer ang Water Fuel Cell, isang device na inaangkin niyang mahusay na makapaghihiwalay ng tubig sa hydrogen at oxygen gamit ang mas kaunting enerhiya kaysa sa tradisyonal na electrolysis. Ang hydrogen na ginawa ay maaaring gamitin upang magpagana ng internal combustion engine na mahalagang nagpapahintulot sa isang kotse na tumakbo sa tubig. Pinatenta niya ang kanyang teknolohiya ng water fuel cell at nagpakita ng isang kotse na sinasabing pinapagana ng kanyang imbensyon. Yung Kamjer main sister demonstrasyon ni Meyer, nakuha sa atensyon awaken pamumuhunan, pawin na natiling kay aalinlangan ng komunidad niyo siyentipiko.
Kahina-hinalang pagkamatay. Biglang namatay si Stanley Meyer noong 1998 mula sa brain aneurysm.
Inakusahan ng mga teorya ng pagsasabwatan na siya ay nalason upang sugpuin ang kanyang teknolohiya, na tumuturo sa mahiwagang mga pangyayari sa kanyang pagkamatay at ang kanyang biglaang pagbagsak pagkatapos kumain kasama ang mga potensyal na mamumuhunan.
Particular I. Tommy, ang Zero-Point Energy Pioneer. Isang mahiwagang figura, si Mark Tommy ay madalas na nababanggit sa mga speculative circles para sa kanyang trabaho sa Zero-Point Energy, isang konsepto na nangangako na mag-unlock ng enerhiya mula sa quantum vacuum. Shirt Zero-Point Energy System. Sings how Tommy out sings system bon ing zero-point energy, ang pinakaubuing posibleng estado ng enerhiya ng isang quantum mechanical system. Ang theoretical energy source may kung magagamit ay mayroon tagbigay yung halos walang limitasyon and malinis na supply ng enerhiya na lubhang magpapabago sa produksyon at pagkonsumo ng enerhiya. Mga speculative claims, habang itinuturing ng mainstream science na speculative ang zero-point energy, iminungkahi ng mga pahayag ni Tommy na nakahanap siya ng isang praktikal na paraan upang ma-access at magamit ang enerhiyang ito. Gayunpaman, ang dokumentasyon at pag-verify ng kanyang trabaho ay nananatiling mahirap hulihin.
Misteryo. Ang kakulangan ng mapapatunayan na impormasyon tungkol kay Mark Tommy at sa kanyang trabaho ay nagpalakas ng haka-haka at mga teorya ng pagsasabwatan na ang ilan ay nagmumungkahi na ang kanyang mga tagumpay ay sadyang pinigilan.
Nikola Tesla, ang visionary genius. Isa sa mga pinakamatalino at pinakamaraming nalalaman na imbentor sa lahat ng panahon, inilatag ni Nikola Tesla ang pundasyon para sa karamihan ng modernong electrical engineering at nagkaroon ng mga dakilang pangitain ng wireless energy transmission. Mga nakamit: Alternating Current AC Systems. Ang trabaho ni Tesla sa alternating current electrical systems ay nagpabago sa transmission at distribution ng kuryente na nagbibigay daan sa mahusay na paglilipat ng kuryente sa malalayong distansya.
Wireless Power Transmission. Ang mga eksperimento ni Tesla sa wireless power transmission, kabilang ang kanyang trabaho sa Wardenclyffe Tower, ay naglalayong magpadala ng electrical energy ng wireless sa isang pandaigdigang saklaw. Naniniwala siya na ang enerhiya ay maaaring maipadala sa pamamagitan ng natural na frequency ng Earth. Maraming invention. Si Tesla ay may hawak na mahigit 300 patent, kabilang ang mga imbensyon tulad ng Tesla coil, induction motor, at radio technology, na marami sa mga ito ang nagbukas ng daan para sa mga modernong electrical at communication system. Kahina-hinalang pagkamatay, si Nikola Tesla ay namatay noong Enero 7, 1943 mula sa coronary thrombosis. Sa kabila ng kanyang napakalaking kontribusyon, namatay siyang nag-iisa at hindi gaanong kilala. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, kinumpiska ng gobyerno ng US ang kanyang mga dokumento at personal na gamit na humantong sa mga teorya ng pagsasabwatan tungkol sa mga nakatagong teknolohiya.
Sinuri ni John G. Trump, isang propesor sa MIT, ang mga papel ni Tesla at napagpasyahan na wala itong mga rebolusyonaryong ideya sa siyensya, bagaman ang ilan ay naniniwala sa iba.
And Paul Borer is Zero-Point Energy and ito advanced teknolohiya o pagkainspal ng enerhiya. In zero-point energy ay may tawag na pinakamababang posibleng estado ng enerhiya sa quantum mechanics. Nimumungkahi na hanapin na na imbakan ng enerhiya sa iyong pangunahing antas. Ang potensyal na implikasyon ng paggamit ng zero-point energy ay napakalaki, na nag-aalok ng walang limitasyon at napapanatiling mapagkukunan ng enerhiya. Gayunpaman, nananatili ang mga makabuluhang hamon sa siyensya at sinalubong ito ng pag-aalinlangan mula sa mainstream scientific community. Ang pagiging kaakit-akit ng zero-point energy ay nakasalalay sa pangako nito ng isang malinis at hindi mauubos na mapagkukunan ng enerhiya na posibleng magbabago kung paano natin nilalapitan ang produksyon at pagkonsumo ng enerhiya. Wankers Kita ring pioneer nature alternatibong enerhiya ir nagpapitaw na wizard kweng kumahang intersection ng inobasyon, kontrobersya, at misteryo. Bingyong salim por pahayag a durations idinipitin jiwen, ang kanilang pamana ay puli na pagbigay inspirasyon at itinutulak sa hangganan ng paggalugad ng siyensya.
Piniglamar na mawasawari arhans interes or now lang sa kailang panahon. Ang mahiwagang buhay at pagkamatay ng mga individual na ito ay nagpapaalala sa atin ng walang mamawarawal humpay na paghahanap ng sangkatauhan sa kaalaman at ang hindi alam na potensyal na nasa mga hangganan ng agham ng enerhiya. Warfield Mike Martins and this Segichotin Eloquent.